Yun. O, di ba? Makintab na ulit yung ano natin. Side car, ayan o. Pati gulong. Yun mga idol, kumusta po kayong lahat? Update tayo sa side car natin ngayon dahil yung motor ko na malaki, bininta ko na. Ayan. Binalik ko na naman yung dating ano, yung maliit ko na isang motor. Binalik ko na naman dito. Pangsamantala lang to mga idol dahil mga ilang araw na lang din, babaklasin ko na din to. Kasi ito kasi yung dadalhin ko sa probinsya. Uwi na kasi kami sa probinsya mga idol. Kaya bininta ko na yung isang motor kasi hindi ko siya madala eh. Kasi wala magdadrive papuntang ano, papunta sa amin. Galing sa pier. Ayan. Siguro mga 16, tatanggalin ko na naman to. Madali lang naman kasi yung ikabit to mga idol kasi naka ano na kasi yan dito. Yan oh. Naka-align na yung ano niya. Yung mga bracket niya dyan. Pati yung sa baba. Tapos ngayon bibili ako ng pintura kasi pipinturahan ko yan mga idol oh. Yung mga kinalakalawang. So, pinturahan natin to para medyo maganda-ganda. Ito. Ang ano na kasi, natanggal na yung mga pintura. Pinturahan natin ulit. Hindi ko na kinabit yung ano dyan, yung mga clearings sa kabila para hindi tayo mahirapan pagtanggal. Dito lang sa kabila ang kinabit ko yan. So, ito lang yung madadala ko na ano, motor. Gusto ko sanang dalhin yon kaso mahirap talaga, walang mapag ano eh, walang magdadala pupuntang Sindangan sa amin. So, doon na rin tayo magtitinda ng ice cream. Balak ko doon mag ano, Pares. Pares na naman tayo para maiba na yung hanap buhay natin. Kasi tama-tama talaga kasi tag-ulan na naman. So medyo mahirap na yung ice cream pagka tag-ulan. Pares na naman tayo. Ito may ice cream pa ako dito pero bukas ko na ito itinda, Sabado. Pinturahan ko muna yan para matanggal yung mga kalawang dyan. Kakalawangin talaga yan mga idol kasi sobrang ano yan eh. Yan oh. Sobrang alat yan kahit anong hugas mo pagkatapos magawa. Kalawangin talaga siya. Okay mga idol, ito na yung nabili natin na pintura, kulay black. Tapawan na natin yan kasi para ano, pangit na yung tingnan, no? Yan. Mga gasgas na. Unahin muna natin dito sa taas bago sa baba. Dito tayo.
Ito lang yan, isang ano lang. Tandaan lang. So 12 yung order natin kaya para mas maganda yung ano natin. Yun. O, di ba? Makintab na ulit yung ano natin. Side guard, ayan oh. Pati gulong. Yes, pininturahan din natin yan para yan. Kintab na ulit. Pwede pwede na. Para ano talaga kasi kapag may order kasi mga idol, maraming tao talaga yan. Siyempre, mas maganda yung komportable tayo sa ano natin. Kasi ice cream yan eh. Yan oh. May laman nga yan mga idol. Bukas mo na ito itinda. Yan oh. Okay. Di ba? Bago na ulit. Bago na ulit yung side guard natin.